So ayan na nga mga paks, dive ulit tayo, panibagong content, panghuhuli ng mga alimasag mga kapaks. Yan. Ito yung mga huli namin. Sobrang dami at ang tataba nito mga kapaks.
Thank you, Lord. Thank you, Lord.
So magsisimula yung video natin pagkatapos ng ating mahiwagang intro. Let's go! So ayan na nga mga kapaks, first dive natin, isang malaking blue crab. Yan, napakalaking blue crab. Alright. Swerte natin, first dive, malaki agad. Yan o. Blue na blue yung ano niya. Second dive, dalawa, babae tsaka lalaki mga kapaks. Yan. Thank you Lord. Sobrang tataba nito. Yan, panibagong dive ulit. Isang babaeng alimasag. Naka-gloves tayo dyan para pag nakagat tayo, hindi natin mapipili yung sakit. Sakit na iniwan niya tayo. Joke lang. So ayan, mga babaeng alimasag na naman. Yan o. Sobrang tataba nila. Nagsisilabasa to sila mga kapaks pag pa-high tide. Nasa mababaw lang to, nasa mga hanggang bewang lang o hanggang dito sa kilikili siguro. Ayan. Dalawa ulit. Napakaswerte. Babae tsaka isang lalaking blue crab. Yan. Yung pinakamataba talaga nito mga kapaks is yung mga babaeng alimasag. Grabe yung aligi sa loob. Yan, isang babaeng, yun, medyo mailap to. Huwag mo na ako pahabulin. Bigyan naman. So, ayan. Doon natin siya nakita sa medyo una-unahan konti. Ito na siya. Ayan. Mailap talaga mga kapaks. Hindi tayo papayag na hindi natin mahuli to. Napakalaki nito eh. So mga kapaks, oh, parang lumalaban pa.
Yan. Diyan kila mga corner. Yan, nahuli rin natin mga kapaks. Yan o, sobrang taba oh. Thank you Lord. Daming biyaya sa dagat. Ito, isang babaeng blue crab ulit. Yan. Ang taba nito. Yun ang ano namin mga kapaks. Manghuhuli kami ng gabi. Pag uwi namin, food trip agad. Ito, ang laki sana nito mga kapaks. Oh. Good size na good size. Ano, ang taba nun mga kapaks. Tingnan niya, papakita ko yung tiyan niya. Yan oh. Sobrang taba nun. May hindi tayo mahuli dito mga kapaks. Ito ata yun. Ito yung mailap na hindi natin nahuli talaga. Yun oh. May dala siyang itlog. Sobrang laki. Tingnan naman yung ano niya, likod niya. Ayan mga kapaks. Ayan. Medyo maingay sa kabilang kwarto. May naglalaro ng ano, pesonet. So yun mga kapaks, nakita pa natin siya dito. Tapos biglang kumaripas ang takbo na yan. Tapos di na rin natin yan makuha yan. Dyan na. Wala na. Biglang nawala na siya. Hinanap ko na, wala na. Hindi ko na makita. So ayun. Hindi talaga para sa atin. Baka hindi para sa atin to. Ito naman, pangalawa to, iba rin to. Yan. Yung kanina may dala-dalang itlog yun eh. So ito. Ito, sobrang taba din nun. Yan, next dive ulit. Dive ulit tayo mga kapaks. Ito, yan. Mailap din to. Yan. Hindi namin to pinapana mga kapaks. Mas madali kunin. Yan o. Isang babaeng blue crab ulit na may dalang itlog. Hindi namin pinapana to mga kapaks kasi pag pinana namin to, yung taba niya is tatagas. Pero mas safe na safe yung papanain mo, hindi talaga makakawala. Pero yun nga, tatagas yung taba niya.
Kaya hindi namin pinapana. Yan, isang lalaking alimasag. Isang blue crab. Alright. Daming biyaya sa dagat. Hindi mo na kailangan bumili sa ano, sa palengke. Kasi ito mga kapaks, yung mga alimasag, sobrang mahal ito pag na ando na sa palengke mismo. Kaya kami, hindi namin na ano, ito may nakalublob na alimasag. Hindi lang siya makita sa ano kasi mata lang yung nakausli sa kanyang ano, bale mata lang yung nakausli sa buhangin. Yan, isang babae at saka lalaking blue crab. Ito yung babae nito mga kapaks is malambot. So, pinoprotektahan siya ng lalaki. Para hindi siya, pag napakan kasi ito, siguradong mapipisa ito mga kapaks. Or sa mga, pinoprotektahan siya para sa ibang ano, mga predator sa ibang dagat, baka makain siya. Yan. Another babaeng ano na naman. Mas marami yung babaeng alimasag na nahuli namin dito. Ito, lalaking alimasag ulit. Thank you, Lord. Alright. Yan, sumuksok pa sa ano, sa dahonan. Pero di naman siya maano, hindi siya mailap. Hindi siya gaano kalakihan pero good size na rin mga kapaks. May mga isda rin kami nakukuha dito mga kapaks, pero hindi ko na inano sa video kasi maliliit lang naman yung mga danggit. Yan, lalaki ulit. Lalaking blue crab. Isang alimasag or tawag namin dito is lambay. Yan. Nalagay natin sa ano. Yan, lalaking alimasag ulit. Yan o. Ang kagandahan sa lalaki mga kapaks, malayo pa lang, nakikita mo na kasi yung mga galamay nila is kulay blue talaga. Kitang-kita mo kahit malayo pa. Kahit papunta ka pa sa kanya, kitang-kita mo na. So yan mga kapaks. Yan, isang malaking babaeng alimasag sana, kaso di natin nakuha yun. Ito, isang lalaking alimasag. Yan, mailap. Pero tumigil lang siya sa unahan. Yan.
Yan, alright. Thank you Lord sa mga biyaya na binibigay mo sa dagat. So ito may nakita yung kasama ko. Dalawa kasi kami na nagda-dive. So pag may nakita siya, lalapit ako para kukunin ko yung alimasag. Ito may nakita siyang isang lalaking alimasag. Yan. Good size na good size na rin mga kapaks. Yan. Alright. Thank you talaga Lord. Kahit araw-arawin namin pumunta sa dagat mga kapaks, may mahuli at mahuli kami mga alimasag or isda. Shell, marami ding shell dito sa amin. Kahit ikaw na lang magsawa siguro kumuha ng mga shell. Eto. Isang babaeng alimasag na napakalaki. Yan. Kitang-kita sa video. May dumaan pang isda. Yun, napakalaki. Grabe, grabe yung aligi niyan mga kapaks. Nung niluto namin yan, nako. Ang dami namin kumain, daming nag-aantay sa bahay para lang antayin nila kami at matikman yung ating mga huling mga alimasag. Yan, isang babaeng alimasag ulit. Yan. So, alright. Umuwi na kami. Ito na yung mga huli namin mga kapaks.
So yun mga kapaks, ito yung huli natin na mga alimasag.
So, thank you Lord. Nasa mahigit 2 kilo ata ito mga kapaks.
Taba ng mga kapaks.
May running to 3 kilos ata to yung mga huli namin lahat na alimasag. Ito, kung sa palengke mo to, 3 kilo na.
Dito dito. Masarap.
Kulang-kulang 500 plus na yung mabayaran mo ata dyan. Pag 3 kilo. Mga nasa, depende sa kilo, may 300 plus kasi yung kilo.
Ito lahat mga kapaks. Alright.
Or 300 to 80.
Alright, alright.
Pag ganito malalaki, mahal-mahal to mga kapaks. Napakamahal ng alimasag.
Thank you Lord, thank you Lord. Alright.
So alright, thank you, thank you sa mga nanood sa ating vlog. So, hanggang dito na lang yung ating video mga kapaks. And thank you sa inyong lahat and salute.